Proklamasyon. Upang po uh, bibigay, uh, gagawin ko na po ang oportunidad na, na ito upang magsalita ng Tagalog, uh, Filipino version po ng ating proklamasyon. Ha? Ma'am, maaari po ba namin kayong imbitahan dito sa harap? Hawak ko po ngayon ang sertipiko ng canvass ng mga boto at proklamasyon ng nanalong kandidato bilang gobernador ng lalawigan noong Mayo dose, twenty twenty-five, no, pambansang, pambansa at lokal na halalan sa par, sa Parliament ng B A R M five twelve twenty-five. Kami ang mga lagdang miyembro ng Provincial Board of Canvassers ay nagpapatunay sa ilalim ng panunumpa ng aming maayos na nakanvas ang mga boto mula sa tatlumpung lungsod at munisipalidad para sa mga kandidato sa pagkagobernador ng lalawigan sa halalang ginanap noong Mayo dose, twenty twenty-five. Kalakip at bahagi ng dokumentong ito ang talaan ng mga boto kada lungsod, munisipalidad na nakuha ng bawat kandidato para sa nasabing posisyon. Matapos ang naturang canvass, lumalabas na si Aragones Sol ay nakakuha ng six hundred thirty-five boto para sa posisyon ng governor ng lalawigan. Siya ang pinaka, ang may pinakamaraming boto na legal na naihain para sa nabanggit na posisyon. Batay sa mga nabanggit, ipinuproklama namin ang nabanggit na kandidato bilang duly elected gobernador ng lalawigan ng Laguna. Maraming salamat po. Ma'am, kung nais niyo pong magbigay ng mensahe kahit isang maikling minuto lamang, uh, pagbigyan po namin.
Maraming salamat.
Magandang, uh, magandang hapon po sa inyong lahat. Uh, naniniwala ako na may mga bagay na kailangan magtapos dahil may mga bagay na kailangan magsimula. Kailangan na magtapos ng labanan sa politika dahil kailangan na magsimula ang pagkakaisa at pagsasama-sama para sa lalawigan ng Laguna. Kaya naman po, sa lahat po na nandito ngayon, iba-iba man ang kulay at partidong ating pinagmulan, pero simula sa araw na ito, ito ang hudyat na magsasama-sama na po tayo para sa kapakanan ng mga kababayan natin sa Laguna. Congratulations sa aking magiging Vice Governor, Vice Governor J M Tan. Habang gusto ko rin pong pasalamatan ng aking kaibigan, naging matalik na kaibigan na nakasama sa pangangampanya at mananatiling kaibigan, Piwi Perez. At sa lahat po ng mga bukal na nandito, excited na ho akong makatrabaho kayong lahat. At sa lahat po ng mga naging taga-suporta namin mula noon hanggang ngayon, ito na ang bunga ng pagsisikap niyong lahat na mailuklok si Sol Aragones bilang gobernador. Ganun pala talaga ang talambuhay ko. Kailangan magsimulang mahirap bago makamtan ang tagumpay. Pero sabi ko kanina, ang kwento ng pagkapanalo ko bilang gobernador ay hindi tungkol kay Sol. Ang kwento ng pagkapanalo ko bilang gobernador ay kwento at tagumpay ng mga taong umaasa sa isang maayos na pampublikong ospital. Maraming maraming salamat po sa Akay ni Sol Party List, ang buong puwersa ng Akay, Akay National Political Party, na nagbangon muli kay Sol Aragones. Hindi ko po yan makakalimutan. Sa lahat po ng tumulong sa akin sa pinakamahirap na yugto ng buhay ko, hindi ko rin ho kayo makakalimutan. At uh, sa lahat po ng mga kababayan natin na umaasa sa Akay ni Sol, ang masasabi ko lang po, agad nating sisimulan ang pag-asa. Maraming maraming salamat po at magandang magandang hapon po sa inyo. Ito po si Governor Sol Aragones.